Yan, yung ating punlang pechay. Tapos may mga ilang puno na ng talong. Ayan o, malapit na ulit tayo mag-harvest ng talong. Yan. Ito yung punla ng talong. Ito yung natin yan ililipat yan sa kabila na yan. Tapos habang hinihintay natin silang lumaki, ay tataniman natin ng pechay yung ilalim. Dito kami nag-harvest ng pechay nung nakaraan. Ayan, habang lumalaki itong mga talong na to. Ito yung kamatis. Ayan, medyo masukal. Ito, may tanim na ulit na mais to. Ang mga tinanim na mais dyan ni Mama ay yung mga nabili niya sa TikTok. Yung iba-iba ang kulay. Merong black, merong pula, merong violet. Malaman natin kung tutubo yun. Ni Mama. Ito yung mga katuray na tinumba yung puno. Yan, kita nyo. Sadyang itinumba yung mga puno niyan. Ang mga katuray. Ayan, may mga bulaklak na ulit. Buong paligid hanggang doon sa kabila, may mga katuray doon. At saka doon sa likod. Ito yung ampalaya. Ayan o. Mga ampalaya. May order na ampalaya si Ate Luz eh. Kaya lang parang walang malalaki. Paborito kasi yan ni Papa. Ito medyo malaki. Oh, pwede na ba to? Bango, ang bango ng bulaklak. Ayan. Yun ang may bagong bunga. Ito yung sitaw. Ayan. Pwede na ulit i-harvest. Marami na ulit tayo ma-harvest na sitaw. Ayan. Oh, ayan. Ang dami niyan. Hanggang doon sa kabila.
Ito yung sitaw na yan. Hitik na hitik yan. Tapos ito yung ibang variety naman ng sitaw. Nauna na tayo mag-harvest dito. Mas masarap tong variety na to. Parang white beans siya. Ganito ang itsura niya. Oh. Ganito. Maikli siya. Hindi naman siya turo. Yan. Tabi kasi ng kalsada to. Ayan yung mga mais. Malapit na rin i-harvest ang mga mais. Ilan, parang ano na lang. Isang linggo na lang siguro yan. I-harvest na rin. Nag-harvest na ako ng sitaw. Konti lang naman yung harvest ngayon. Dahil ano, palipas na rin yung sitaw. Sinamantala ko na mag-harvest dahil medyo maano pa, malamig pa. Hindi pa mataas yung sikat ng araw. As yun, pwede na ako mamingwit ulit. Mamimingwit ako ngayon at gagamit ako ng rod at reel. Kasi doon ako pupwesto sa malilim para maihagis ko siya hanggang doon sa ano, sa pwesto ni Mama. So yun, quick tutorial lang kasi lagi nagpapaturo si Mama at saka yung mga kapatid ko kung paano gamitin to, mga pamangkin ko. Una ay ititesting natin yung drag. Yan. Dapat ay medyo maluwag ng konti yung drag. Para kung sakasakali man na ang kumuha sa kanya o kung biglang tumangay doon sa ating ano, kawil ay medyo malaking isda,
ay hindi malalugot yung line natin.
Maglulus lang to dito sa drag. Bibigay lang to. Ikot lang to.
Kapag maghahagis tayo ng kawil o lure natin,
make sure natin na itong pinaka-guide ng tali, itong pinaka-guide ng tali, ay naka-align siya o kapantay siya nitong rod natin. Tapos ang posisyon ng kamay ay ito, nakaipit dito. Tapos kakapitan natin yung line. Yan, pagkapit ng line.
Para pag binuksan natin itong pinaka-bail ng reel ay hindi kaagad magre-release yung tali natin.
Tapos pag hinagis natin siya, sasampol tayo ng hagis. Sabay bitaw natin to line. Yan. Pag bitaw natin, ibabalik natin doon. Tapos natin i-retrieve. Kung sakasakali, i-retrieve. Yan. Ganun lang. So habang nagre-retrieve, nakahawak din tayo dito, nakasuporta para hindi bumigay itong ating ano, hindi humiwalay itong ating reel dito sa ating rod. Lagi yan dyan, nakasuporta yan. So tara doon sa tubig, testingin na natin. Yung posisyon natin kamay, tetestingin natin itong drag ng ating ano, yan. Pitan natin ng konti. Ibubuksan natin to.
Hawakan natin nylon, bubuksan to. Ihahagis natin. Tapos ibabalik natin. Ayaw na naman sa akin. Tayo tayo. Ito, huli tayo. Isa. <laughs> Aray ko. Tilapia. Dalawang kawil yung kinain niya. Oh. <laughs> Takaw. Aray ko. Nakalimutan ko magdala ng gloves. Yan. Isa pang ikot. Hahawakan natin dyan. I-open. Ihahagis. Sabay sara. May huli na naman si mama. Ito, huli na rin to. <laughs> Ah, wala. Sa malapit sa kanya. Huli na naman siya. Nakadami na siya. Nakakaisa pa lang ako. Isda ba to? <laughs> Huli. Paliit. Kaya pala halos hindi ko maramdaman ay napakaliit. Putan pa natin to. Wala. Open.
Oh, ito ang aming nahuli.
Ano, bigla naman kayo.